Heto ang mga bwisit sa buhay mo. 1. Kilala ka lang pag may kailangan sa'yo. 2. Kaibigan ka pag may pera ka. 3. Kahit nabigyan mo na, madamot ka pa rin. 4. Masama ang loob pag hindi mo napagbigyan. 5. Hindi marunong magpasalamat. 6. Inggitero o inggitera. 7. Nagtatago kapag siya meron. 8. Hindi natutuwa kapag umaangat ka. 9. Mabait sa'yo pag may hinihingi na pabor. 10. Kaibigan ka daw pero inilalaglag ka. 11. Nag-eembento ng kwento sa ibang taong kausap para mapagtakpan ang masamang ugali niya. Kaya lagi mong tatandaan na ang pagiging mabuting tao ay hindi basehan sa kung ano ang natapos mo o anong relihiyon mo. Nakikita ito kung papaano mo itrato ang iyong kapwa-tao. Pero minsan, kailangan mo magbago dahil hindi lahat ng tao na sa paligid mo deserve ang kabutihan mo.